Breaking news. Nangialam na ang United States of America sa umiinit na tensyon sa pagitan ng China at ng Japan. Nagkausap na si U S President Donald Trump at Presidente ng China na si Xi Jinping sa telepono at pinag-usapan nito ang sitwasyon sa pagitan ng China at ng Japan. Tahasang pinaalalahanan ni President Xi Jinping si President Donald Trump sa nangyari noong World War Two na kung saan halos lahat ng mga bansa sa Asia ay sinakop ng Japan. Kinukuha ng China ang simpatya ng United States of America at tahasang sinabi na magtutulungan sila na ma-maintain ang kanilang pagkapanalo noong World War Two. Pero ano ang sagot ni President Donald Trump tungkol dito? Nagsalita na rin ang Taiwan at Japan at binatikos ang mga pahayag ng China. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay November twenty-six, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa painit na painit ng tensyon sa pagitan ng Japan at ng China. At dahil lumalawak ng lumalawak ang kanilang war of words sa pagitan ng China at ng Japan, nangialam na ang presidente ng Estados Unidos na si President Donald Trump na siya namang alyado ng Japan at ng Taiwan. Galit na galit ang China sa mga pahayag ng Japan nang tahasang sabihin ng Prime Minister ng Japan na hindi sila magdadalawang isip na magpadala ng kanilang puwersa sa Taiwan upang labanan ang puwersa ng China kung kukunin nila ang Taiwan ng sapilitan. Hindi ito nagustuhan ng China. Galit na galit ang kanilang gobyerno at hinihimok ang Japan na baguhin ang kanilang statement. Pero sumagot ang Japan dito, hinding-hindi raw nila babaguhin ang kanilang statement. Nako, matinding gulo ito. Ibig sabihin ay hindi binabago ng Japan ang kanilang stance. This is more than just a word. Kapag ginawa ng China ang kanilang sinabi na kukunin nila ang Taiwan, ay hindi magdadalawang isip ang Japan na ipadala ang kanilang puwersa.
Meron kasing sinabi si President Xi Jinping tungkol sa Taiwan. Tahasang sinabi ni President Xi Jinping na ibabalik nila ang Taiwan sa China. Ginamit niya ang salitang return. Ibig sabihin, bahagi daw talaga ng China ang Taiwan at ibabalik nila ito. Pero umalma ang Taiwan sa mga pahayag ng China. Ayon sa Taiwan, there is no such thing as return. Hindi pumapayag ang Taiwan na sila ay maibabalik sa China sapagkat ayon sa Taiwan, meron silang sariling soberentiya o meron silang sariling gobyerno. Iginigiit ng China na dahil sa mga binitawang pahayag ng Japan, nagkakaroon ng lakas ng loob ang militar ng Taiwan. Dahil nga, tila binibigay ng Japan ang kanilang puwersa sa Taiwan upang labanan ang China. Bagay na talaga namang ikinagalit ng husto ng presidente ng China. At magmula noon, halos araw-araw ay merong palitan ng bomba. Bomba ng mga maaanghang na salita sa pagitan ng China at ng Japan. Hindi rin naman nagpapatalo ang Japan sa mga maaanghang na pahayag ng China. Humantong pa sa pagkansila ng kanilang export at import sa magkabilang panig. Maging ang gobyerno ng Japan ay nagbabala na sa kanilang mga mamamayan, lalong-lalo na sa mga Japanese na nasa China na mag-ingat raw. Baka pagbuntunan ito ng galit ng mga Chinese. At dahil sa napakainit na ng tensyon sa pagitan ng China at ng Japan, nangialam na ang United States of America. Tinawagan ni President Donald Trump ang presidente ng China at nagkausap ito sa telepono. Marami silang bagay na pinag-usapan. Pinag-usapan rin nila ang gera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. And of course, hindi rin nawala sa kanilang usapan ang Japan. Tila hinihimok ni President Xi Jinping ang Amerika na magalit sa Japan. Tahasang sinabi ni President Xi Jinping at pinaalalahanan si President Donald Trump tungkol sa nangyari noong World War Two. Ito nga, yung halos lahat ng mga bansa sa Asia ay sinakop ng Japan. Kasamang sinakop ng Japan ang napakalaking bansang China. Taiwan lamang ang hindi nasakop ng China. Para bang ipinamumukha ni President Xi Jinping kay President Donald Trump na bakit mas kinakampihan ng Amerika ang Japan, na kung saan noong unang mga panahon ay napakaraming sundalong Amerikano ang pinaslang ng mga Japanese soldiers. Dumating pa sa punto na maging ang puwersa ng Japan ay umatake sa Hawaii. Napakaraming sundalo ng Amerikano ang nasawi sa pag-atake ng Japan. Inamin ito mismo ng presidente ng Amerika sa mga panahong iyon na si Franklin Roosevelt at agad nitong ipinag-utos na maghanda sapagkat magsasagawa sila ng paghiganti sa ginawa ng Japan. Agad na lumipad ang mga eroplano ng Amerika at Tungo sa Japan at tinarget ang isang lugar na tinatawag na Hiroshima. Dala ang isang napakalakas na uri ng bomba. Ito nga, yung atomic bomb. Matagumpay na napasabog ng puwersa ng Amerika ang Hiroshima gamit ang atomic bomb. Napakarami ang nasawi sa naturang pag-atake at sinabi ng Amerika na kung hindi susuko ang Japan ay meron pa silang isusunod na pag-atake. Pero lumipas ang tatlong araw, hindi pa rin sumusuko ang puwersa ng Japan. Kaya naman, agad na nagsagawa ng pagpaplano ang puwersa ng Amerika at magsasagawa ng pangalawang pag-atake sa Japan. At eto na nga, isang syudad sa Japan na tinatawag na Kokura. Yun ang target ng Amerika. Pero dahil sa banta ng masamang panahon ay naglihis sila. Gumawa sila ng panibagong target. Ito nga ang Nagasaki. Libo-libo ang mga tao ang mga nasawi dahil sa ginawang pag-atake ng Amerika. At ang eroplano naman ng Amerika ay naglanding sa China. Dito na sumuko ang puwersa ng mga Japanese. Ito marahil ang ipinamumukha ni President Xi Jinping kay President Donald Trump. Na sa tensyon na nangyayari ngayon sa pagitan ng China at ng Japan ay tila mas kinakampihan ng United States of America ang Japan na kung saan naging kalaban ito ng Amerika noong World War Two. Kaya ayon kay President Xi Jinping ay magtutulungan sila na ma-maintain ang kanilang pagkapanalo noong ikalawang pandaigdigang digmaan. Pero hindi kumagat dito si President Donald Trump maliban sa kanyang pahayag na papuri sa China sapagkat sinabi ni President Donald Trump na maganda ang kanilang naging usapan at nangako na siya ay bibisita sa Beijing. At ganun din si President Xi Jinping nangako na bibisita naman sa Washington. Alam ng United States of America at tahasan itong sinabi na ang Japan ay isang mahalagang alyado at dito rin nagkakaroon sila ng arm deal. Marami ang mga nagsasabi, oo nga't nakaranas ng madilim na sitwasyon ang Asya sa kamay ng mga Hapones. Pero ayon sa ibang mga komenter, ang kahapon ay kahapon. Marahil ay hindi na malilimutan ang nakaraan, pero meron tayong tinatawag na pagpapatawad. Kung noon ay nananakop ang China gamit ang dahas, ngayon ay nananakop pa rin ang Japan gamit ang ekonomiya. Halos lahat ng mga produkto na ating naririnig kapag nagmula ng Japan ay ayos. Naniniwala ba kayo riyan mga kaibigan? Halimbawa ay mga sasakyan at mga tools at iba pa. Pero kapag gawang China ay kayo na lang ang magsalita kung ano ang inyong masasabi. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!